Saan tayo? Ayan, saing na siya, guys. So ako, guys, mag-ayos naman ako sa tindahan. Kasi nga, guys, kinukuha ko yung Ito, guys. At ayusin natin, guys, kasi nga ano siya. Ano natin, guys. Inaayos ko siya, guys. Kasi nga para ano siya, guys, para maayos siyang tingnan. Kasi dito ko, guys, nilalagay yung mga ano, guys, yung mga ito yung mga ano ko, yung mga shampoo baga, guys, na ano, yung shampoo na. So dito siya. Dito ko siya, guys, ilalagay. Ayan siya, guys. Hi po. Shout out po. Shout out everybody.
Ay, amday ko naglawak no. Naman na ito. So, ganitong gawain natin guys tuwing umaga. Diba guys? Ano guys? Talagang na ano ka guys, talagang ano pa yun? Talagang makapagod ka guys sa ganitong umaga guys. Ginagawain mo. Kasi nga guys, maraming daga. So, kailangan natin guys i-ano siya, iayos. Kailangan natin kunin siya tuwing gabi. Tapos pag umaga naman guys, ibabalik. Kasi nga maraming ano guys, maraming ano pa yun, maraming saan naman ito? Asa naman? Marami kasing daga sa amin guys. Pag hindi mo siya kukunin yung mga tinda mo guys, puro ubos lahat sa ano, mababait. Hindi naman mabait guys, mga bad yan. Inis guys. Super nakakainis. Dahil ganito talaga guys, gawain natin tuwing umaga dahil lang sa daga na yan. Imbis na hindi ka na mag-display, mag-display ka pa rin dahil sa langhiyang ilaga na yan. So, walang kahiyaan sa mga ilaga na yan guys. Kailangan mo mag-display na naman palagi at tuwing umaga. Imbis na wala na kang ano, wala na kang gawain. Ano naman guys. So, ano guys.
Size na pala. Tapos na tayo sa ating pag-aayos guys. Ayan. So, ayan. Ayan guys. Ayan. So, ayan na guys ang ating tindahan guys. Tapos na. Ayan. So, ayan guys. Ayan. So, ayan guys. Hanggang dito na yung vlog ko guys. Hanggang sa next vlog ko. Bye-bye. Thank you for watching guys.